Nagbubungkal ng kayamanan no nga naman, oo.
Ang sarap na mga dura niya, no?
Ang sarap naman ng mga ano nyo. Ano ba yan?
Ang sarap ng buhay ng ganyan, no?
Ano yung hinahanap nyo?
Gold medal!
Kayamanan?
Taas niyo naman yung palda ko!
Ha?
Ay, ay, ikaw nga!
Ano yan?
Ay, Carl, gusto mong dalhin to?
Alin?
Ay, dali, dali. Taas. Carl, i- wait lang.
Sige, ikaw na lang.
Ikaw na raw, naawa ko sa'yo.
Ay, ayoko na. Ayoko, dagdag bit-bitin lang.
Wait lang, nakikita na!
Ano yung hinahanap niya dyan? Kayamanan?
Kayamanan! Anong kayamanan?
Dito lang kami sa inyo.
Go, Silver!
Suportahan namin kayo.
Go, go, go! Go, Ana! Go, Joy! Oh, ah, pabilisan, oh!
Ne, hinahanap mo, ne!
Ah, Carl!
Ne.
Carl!
<laughs> Ne, no. Ne, ano hinahanap mo, ne?
Ang sarap, Carl!
Ano yan? Ano meron dyan?
Isa, Carl. Alicia!
Ano yan, tae? <laughs> Ne, ano yan, ne?
Tayo. Sarap ng dura.
Ha? Ano yan?
Sarap talaga ng dura. Diyan, gaganon yung lalaki, oh.
Burak?
Ang bako nga, Joy. Joy! Hayaan mo siya para sa school naman. Joy, ganyan talaga mga lalaki.
Ano yan?
Yung may kutsilyo.
Wala nga, hindi ko makita. Hello, wag ko mo.
Anong kayamanan yan? Pengi kami ha, pag uh, marami ha.
Alicia, saan ka nag-aaral? Lang yan kayo, kay kami nagpakayar, tapos kayo nangihingi lang.
Pakita sa amin kayong videoan? <laughs>
Masarap ng ginawa nila, lepre. Oh my gosh, ang hirap.
Sarap niya na. Ay, pagod ka na, ne. <laughs>
Ah, ganon.
Ne, okay ka na, me.
Pagod na yung nanay ko. Diba yan?
Ay, ikaw ba?
Sandali lang, sandali lang.
Yak!
Siyempre, nakakatamad eh.
Eh, kaya ito mga plato, baso, kutsara.
Gabi ka na, Nesel!
Sa ito, be?
Gabi na.
Sa ito? Uy, si Carl.
Eh, ano mo kayo? Uy, ano nga? Nakakain ko na. Eh, dito sa kabila, sa kabila. Carl, tignan mo, Carl.
Ah. Masyado naman kasi kayo makapagbungkal. Bubungkalin lang eh.
Hoy, mahirap kaya magbung magbungkal.
Magbukal.
Gamit lang ang ano?
Kamay.
Wait lang, yung palda ko, yung palda ko.
Carl, tignan mo, Carl. Kaya pala, kaya pala wala sa tono. Tignan mo, bilog-bilog. Oh, parang
Uy, Eileen, punta ka kasi saglit.
Hindi, hindi, ikot, hindi umiikot yan.
Ano mo yung palda ko?
Konting ikot lang naman yan.
Ay, sorry, sorry. Kailan pupunta?
Pagod ka na? Pagod ka na?
Di ano mo, ito ako mo, tapos ipaganon mo, oh. Oo. Sige, sige. Wait lang, sige, ano yun pa? Kunin pa.
Go, Joy! Model sa putikan!
Go, Joy! Model sa putikan!
Den, den, den!
Candidate number one, Joy! Candidate number two, Ana Mariela Montefondo Junior Next name ko yun.
Uy, Carl!
Okay.
Di ba ba tapos yan?
Kathleen Joy Mondragon Junior Nickname ko yon.
M ba yung gitna mo?
Oo. Hindi, one gitna niya, Z. I C.
Sige, babay na.
Tapos yung last name niya, Corpuz.
Babay ka na.
Last name.
Babay na.
Dati pa kita friend eh.
Na? Bye-bye!
Ana, babay na, Ana.
Bye-bye!
Babay ka na.
I don't care.
Babay na kayo.
I don't care.
Babay na kayo.
Oo.